Yung sinasabi ni Alex na nararamdaman niya raw yung init ng ulo nung lalaki nga na nag-occupy dito sa baba. Akyat na tayo. Narinig ako dun sa likod ko. I don't like it here. Inilaan para maging horror attraction ang bahay ni Impo, kung saan ang mga tao ay maaaring magkatuwaan habang nagtatakutan. Ang hindi lang alam ng iba na ang mga kababalaghan na nagaganap sa loob ay may bahid ng katotohanan. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, at palawakin ang isip.
Ilang kilo nararamdaman mo bigat?
Isang taon na bata.
Isang taon na bata.
Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo. Taon-taon dinadayo ang bahay na ito sa Dinalupihan, Bataan. Hindi lamang ng mga taga rito, kundi maging ng mga taga-ibang bayan. Bukod kasi sa antigong dating nito, mas pinipilahan ang patok na pananakot ng mga kunwaring multo sa loob ng bahay ni Impo.
Something like about 15 days or 17 days lang yung operation para lang meron lang napupuntahan yung mga kabataan during the weekend. So yung binabayad nila, itinutulong din namin sa mga gawaing pangkabataan.
Wala pong mga habol, wag lang po masyado.
Pero paano kung pagpasok mo dito, kasama mong makikipaglaro ang mga totoong espiritu at elemento? 1947 pa nang itayo ang bahay ni Impo. Makalipas ang 60 taon, napagdesisyonan ng mga may-aring gawin itong horror attraction. Inaagiw ang kisame, kinakalawang ang bintana, at kulay itim ang mga dingding at kurtina.
Sa halagang 30 piso, maaari mong pasukin ang bahay ni Impo tuwing undas kung gusto niyong matakot o magulat. Hindi nga lang kayo makakasiguro kung ang makikita niyo sa loob ay gawa nga ba ng tao o mga totoong multo. Isa sa mga nakaranas ng di umano'y pagmumulto ay ang katiwalang si Rodolfo Hernandez na mas kilala bilang si Impo.
Mga 6 months bago ako nakaramdam ng may mga kabag-kabag na pumapasok sa loob ng bahay ng mga naglagta. Pero pag sinilip ko sa pintuan, mga nawawala. Yung mag-asawang matanda naman, nakikita ko na tumataghoy, nagmamakaawa. Kung panay ang dasal ko, na nagmamakaawa ako na huwag naman akong pakitaan ng ganong mga pangyayari.
Maging ang kasama sa bahay ni Impo na si Arthur Lontok, hindi rin umano pinapatahimik ng tila mga kasambahay nila.
Pag ako nakahiga doon sa kama ko doon sa taas, aramdam ko biglang meron tatakbo papanhik. Susundan ko naman. Kako hindi naman si Impo dahil tulog na tulog si Impo. Kako ano yun, sabi ko. Ba't ganun? Sabi ko, siguro meron talaga ditong nakatira ka ako. Ba't hindi magpakita sa akin ng gusto?
Pinagpakitaan din ng di umano'y espiritu sa bahay ni Impo ang isa sa mga gumaganap na multo rito na si Harry Garcia.
Nung last time na wala nang masyadong taong pumapasok dito kasi umulan nun, parang may narinig akong kaluskos sa baba. Tapos tinignan ko, tapos may nakita ako sa sulok na.
Sa hiwalay na insidente, nakita rin daw ng isa pang nagkukunwaring multo na si Carlo Lampano ang batang tila naninirahan sa lumang bahay.
Nung papasok na kami, meron ako nakitang isang bata dito sa CR. Hindi ko siya kasama sa set kasi wala naman kami batang kasama sa set. Nararamdaman ko lang na nangingilabot ako. Pero inisip ko na parang kasama lang namin sa set, hindi ko na inisip na iba na nga talaga yung nakita ko.
Totoo nga kaya ang mga nilalang na nakikita sa bahay ni Impo o produkto lang ito ng malikot na imahinasyon ng tao?
Isinama namin ang paranormal expert na si May Piñero at ang psychic na si Sunny De La Cruz para sa paunang investigasyon sa loob at sa labas ng bahay ni Impo.
Ano nangyari? Kami na nga rin, no? Magpalayas. Galit siya, ba't ba natin siya ginagambala? So, I think, wag na lang.
Mapatalbas. Puro balahibo. Ibang klaseng tikbalang to. Hindi yung may buntot.
Hindi siya yung normal na tikbalang. Medyo maamo-amo pa siya kaysa sa mga tikbalang na na-encounter, di ba? Na karamihan.
Ayan o. Doon na mamahaya.
Bukod sa tikbalang, may mga duwende rin daw na nakatira sa bakuran ni Impo.
Kasi mo itong puno na ito. Nararamdaman mo yung init na hindi pangkaraniwan dyan. Duwende.
Hindi.
At upang maramdaman daw ang presensya ng sinasabing duwende, pinaupo ito ni Sunny sa braso ng isa naming crew.
Nararamdaman mo ngayon. Bumibigat. Gaano kabigat? Ilang kilo nararamdaman mo bigat?
Isang taon na bata.
Isang taon na bata. Ganyan kalaki.
Batay sa pag-iimbestiga ni Sunny at May, kaharian hindi lamang ng mga duwende, kundi maging ng iba't ibang elemento ang likuran bahagi ng bahay ni Impo.
Hindi sila nakatira dito talaga. So parang dito lang sila
Lalaro.
Mga ligaw na kaluluwa po ba sila? Mga ligaw.
Ito sana, kung talaga mabubuksan yung kwarto na ito, nandito talagang napakarami. Mga masamang espiritu ang nandito.
Sumunod namang mag-imbestiga at kumuha ng samples para sa pagtatawas ang paranormal expert na si Alex Angeles at psychic na si Ana de la Cruz.
Ay, nako, dito na naman kayo.
Ay, lakas ng dating ah.
May lalaki.
Mm.
Putol ang ulo. Oh, ang grabe. Andiyan sa puno ng mangga.
Oo nga.
Ang grabe niya. Hawak-hawak niya yung ulo niya pero nagsasalita siya. Yung ulo niya, hawak-hawak niya, oh.
Ayan. Ay, nako. Alam ko, magtatawas lang ako eh.
Ano siya, kuya, oh.
Oo.
Nakaano siya doon sa puno, hawak niya yung ulo niya, oh. Salita siya ng salita yung ulo niya, lingon siya ng gano'n yung ulo. Ano sinasabi niya, Ate Ana? Wala lang. Basta yung ulo niya nasa kamay, nakaganyan yung ulo niya. Tapos gano'n ng gano'n yung ulo.
Bukod sa ligaw na kaluluwa, nakita rin daw nina Alex at Ana ang duwende sa bahaging iyon ng bakuran.
Tao, maliit lang.
Parang duwende eh.
Oo.
Duwende yun eh.
Oo, maliit lang siya. Mabait naman siya eh.
Kaya nga eh.
Nakatingin lang siya. Wala lang.
Hindi. Nabulabog eh. <laughs> Sorry.
Mabait lang to, mabait lang to. Mabait lang to. Kababaihan. Bukas eh. Alam mo, ang nakikita ko lang dito, puro nangyayari sa lugar na to, sa mga sulok-sulok na to, puro Oo.
Parang may pagkain, kainan, ganyan.
Tapos puro may bata, may hindi magandang ano.
Hindi maganda pag sermonan.
Oo. Oo.
Ayon kina Ana at Alex, ang mga dating may-ari ng bahay ang siyang nagpapakita sa bahay ni Impo.
Yung may-ari ng bahay na to, yung namatay na, lagi siya nandito sa bintana. Nakapangungaw siya palagi dito, oh. Ito madalas niyang pinupuntahan pag-gising niya sa umaga.
Muling kumuha ng sample si Alex sa loob ng bahay.
Matandang babae lang nakikita ko.
Matandang babae. Matandang babae. Matanda lang.
Window 2.
Maliit na babae siya.
Medyo hanggang dito buhok.
Mga hanggang dito buhok niya.
Shoulder length ang
Tapos, bilugan ang mukha niya. Ay, smile siya palagi. Lagi siya nandun sa bintana.
smiling face. Pero hindi naman siya ganun katabaan eh. Oh.
Oo, hindi.
But, medyo weights.
Hindi naman.
May konti siyang
Ang ganda ng kutis niya.
Matapos ang unang investigasyon ng paranormal experts sa loob at labas ng bahay ni Impo,
Yung may-ari ng bahay na ito, yung namatay na, lagi siya nandito sa bintana. Nakapangungaw siya palagi dito, oh.
kinumpirma nila agad na may mga elemento at espiritong namamalagi dito.
Parang duwende eh.
Oo.
Duwende yan eh.
Oo.
Pati ang ilan sa aming crew nakaramdam ng kakaiba.
Nararamdaman mo ngayon? Bumibigat. Ha?
Kaya naman minabuti na rin ng kasama naming eksperto na si Sunny na tawasin ang bahay ng kababalaghan. Ayon sa kanya, lumabas sa ritual ang iba't ibang elemento na tila residente na rin ng lugar.
Ayan yung humawak sa lalaki kanina isa. Meron pa isa. Ayan yung lalaki. Tingnan mo mabuti. Ayan ang itsura ng balang kanina.
Para lalong makasiguro, minabuti rin ni Alex na kumuha ng mga sample at magsagawa na rin ng sarili niyang ritual. Unang tinawas ang mapunong bakuran ng bahay. Parang kamukha ni Gollum.
Oo. Mukha siya ni Gollum. Because the Capri yan eh.
Ah, okay.
Because we have a Capri here on the left side of the house. Ito yung <clears throat> mukha yatang nagbigay na naman ng problema kay Ana last time.
It's very faint lang eh.
Very faint.
Eyes there, tapos patulis yung ano, patulis yung baba niya dito. Parang left side profile.
When we came here, parang there's two trees here occupied by two kapre. Isang lalaki, isang babae.
Okay.
So, yung mukha yata nag-LT yung dalawa.
Okay.
One is occupying one tree and the other one is occupying another.
Alright.
Okay?
So, kita niyo?
Pwede lang po.
So this is like, parang you could imagine this could be the hair, kung pagilid dito. So you could see the eyes here. Parang flat yung face niya. Eyes and then the mouth. Walang ilong. So everything's flat. Ang White Lady kaya magpakita na sa huling sample na nakuha sa may bintana ng bahay?
Ayun, oh, babae na naman. Oh. Predominant talaga yung babae, no?
This side.
Sa second floor.
Head and shoulder here. Ito. Side.
Territory.
Dito tayo ngayon sa second floor. <clears throat> Dito sa bahay ni Impo. Isa sa mga kwarto. Narinig ako dun sa likod ko. Okay, so dito tayo ngayon sa bahay ni Impo sa Bataan. Walk through ko na. So, papasukan na natin yung bahay. Okay. Kung mapapansin niyo itong arrow, taong pupunta dito tuwing undas kasi itong bahay na to <clears throat> nagiging attraction parang sa karnabal, di ba? Yung mga haunted house sa karnabal. Kaya may mga arrows sa bahay. Sabihin kung saan ang daan. Sundan natin yung rota ng haunted house mismo. Ito yung sinasabi ni Alex na kwarto kanina. Kung saan daw meron siyang nararamdaman na energy ng lalaki na parang nawala ng gamit. Kahit na nakabukas tong bintanang to, sobrang luma na naman bahay. Kahit na butas-butas na siya at kahit na umuulan sa labas, medyo maano yung pakiramdam dito. Mainit. Malapot. Ang dami kasing gamit na nakatambak. Yung sinasabi ni Alex na <clears throat> nararamdaman niya raw yung frustration o yung init ng ulo nung energy nung lalaki nga na nag-occupy dito sa baba. Parang hindi ko masabi kung nararamdaman ko siya, yung galit nung <clears throat> entity na yun. Pero I don't like it here. Hindi ko gusto dito sa kwartong to. It's just malapot na makapal na. Yeah. Ano naman kaya ang magpakita o magparamdam sa akin kung aakyatin ko ang taas ng bahay? Akyat na tayo.
Okay. Dito tayo ngayon sa second floor. <clears throat> Dito sa bahay ni Impo. Isa sa mga kwarto. Narinig ako dun sa likod ko. Yung tunog na narinig ko, yung ano, patak ng tubig na tumatama dito sa stove. So yung patak ng tubig sa yero yung narinig ko. So ang nararamdaman ko dito sa bahay, meron nga, pero gaya nung sinabi ni Alex kanina, nakikigulat na rin sila dito sa bahay. They're part of the attraction na. Since ginawang horror house ito, so tuwing may show, nakikilabas na rin sila. Parang nararamdaman kong andito lang sila. Parang pinapanood ako. Alam mo nga andyan sila. Naghihintay-hintay lang. Lalabas tuwing may show, tuwing undas. And this is Ryan Eigenmann signing out from Bahay ni Impo.
Ang actual feel ko talaga sa lugar na to, ito. The elementals and the souls. Mind you, souls ang sinasabi ko. That's in this house is they are trying to do something positive on something that is perceived to be negative.
Okay.
Ang ginagamit kasi nila rito is that yung proceeds nila rito sa lugar na to, tumutulong sa barangay. They are also cooperating. Siguro kaya naging popular to ng husto, it's because they also appear.
Yeah.
Nagpapakita sila at nanggugulat din. Yung reputation precedes them na nga, kumbaga, to help the barangay and to help the municipality.
Sa lahat ng bahay at lugar na ating pupuntahan, lagi lang tandaan ang pagbigay ng tamang galang at respeto. Hindi lang sa mga taong nakatira dito, pati na rin sa mga ibang nilikha na maaaring nanunuluyan din dito.